Congresswoman Mila Magsaysay.
Mila.
Kong, makakausap natin. Magandang umaga, Congressman Magsaysay.
Magandang umaga, Senator Erwin.
Nay, ma'am, Kong lang. Kong, ikaw naman ininervyos ako. Kong. At kasama natin si Bay...
Eh, sigurado na yan, partner.
Ay, kasama natin si Bay Aljo.
Morning po.
Kong, apa.
Morning, Aljo.
Morning po.
Kong, so, itong magrarally mamaya ay pupunta sa Kongreso, sa Senado, para kalampagin sila doon at sabihin na ipasa na yung inyong panukalang batas, itong Universal Social Pension, Kong?
Yes, Erwin. Kasi nagpasensya, nagantay.
Mm.
Nagantay ang mga senior citizen, eh 8 buwan na matatapos ng 19th Congress.
Mm. Mm-hmm.
Kaya talaga namang ano, sinabi sa akin, tulungan mo naman kami, Kong, gusto namin pumunta sa Senado para ano.
Mm. Aha. Oh.
So tinulungan ko naman sila sa permit, pero sila na bahala ang nag-arrange lahat-lahat.
Mm. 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 Mm.
So 11 ay so 1 o'clock, magkita-kita yata sila ng 12 o'clock, 1 o'clock mamarsya na sila sa Senado para pakiusapan ang mga senador na ipasana itong Universal Social Pension.
Mm. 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 Mm.
Di ba, partner, pinaghirapan natin sa Congress na ipasa.
Tama. Tama.
Tapos naipasa naman natin, eh bakit naman doon sa Senado, hindi man lang ibigay ito para sa mga senior citizen?
Oh. Mm.
Eh kawawa naman sila.
Oh.
Talagang ito ang inaantay nila.
Mm.
Inaantay nga nila, Disyembre, makatanggap na sila eh.
Mm.
Kaya sana naman may magkaroon ng puso ang mga senador na aprubahan na ito bago matapos ang 19th Congress. Kasi kung matapos ito, partner, at hindi na aprubahan doon, babalik na naman sa ano, zero. Babalik na naman sa Kongreso.
Kong, matanong ko, magkano ba ito? Magkano itong bawat isa matatanggap ng bawat isa buwan-buwan?
Oh, kasi yung mga indigents na 4 million tumatanggap na ng 1,000.
Aha.
Pero ito, hybrid na ito, partner eh, kasi ito na ang kaya, 500.
Mm. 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 Mm.
500 mag-uumpisa yung 7 million na hindi na wala pang natatanggap na pension.
Mm.
Para naman maging pangkalahatan ito, hindi na lang pili-pili, lista-lista.
Mm-hmm. Mm.
Pangkalahatan na ito, eh, 500,000. Ano lang ba naman yung 40 billion na idadagdag sa kasalukuyang pondo na ng Universal Social Pension?
Mm-hmm. So, maraming makikinabang dito na mga hindi lang yung
Marami, marami.
Lahat ng senior citizen, partner, basta 60 years old, pataas, mayaman man, mahirap man, may pension man o wala, makakatanggap ng buwanang pension pag naisabatas ito.
aha. Ah. Oh. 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 So itong makeup artist ko, pati yung isang kuwan ko si Crystal at saka si Cecil, yung dating Miss Parañaque, pwede silang tumanggap dahil mga 60 na po ito.
Oo, basta tatanggap, basta 60 ka na, Walang ibang qualification kundi 60 years old pataas.
Oh, kita mo. Uy. Oh. Saan ba okay nga, saan ba kayo sila magkikita-kita, ma'am?
Pensyonada pa ito ba to? Pensyonada.
At ipapahatid ko itong dalawang tao namin dyan para tumulong.
Oh.
Doon yata sila mag-converge sa may GIS.
Ah.
Ay, yeah, GSIS.
GSIS.
Oh,
Opo, opo.
GSIS.
GSIS.
Aha.
Tapos magmamarcha na sila papuntang Senado.
Aha. Ano ba,
Ah.
Ay,
bukod po doon sa cash monthly, kasama rin ba dyan yung 20% discount, VAT exempt, special discount on basic necessities? Kasama na dyan?
hindi pa, partner, kasi baka hindi pa naman nadadala sa Senado.
Ah, hindi pa. Correct.
Ito lang talaga ang focus at saka sana isama na rin nila yung Philippine Geriatric Center.
Oo. Yun. Yun dyan sa may Malacanang, di ba? Yan yung ospital dyan?
Yes.
O, hindi nga napupondohan yan eh.
Para naman na fully ano na ito.
Oo. Pero ang alam ko, ma'am, nagtanong na daw dyan si First Lady tungkol dyan at naghanap yata ang unang ginang para mapondohan yan yung geriatric hospital dyan sa loob ng Malacanang.
Yes.
Silang mag-asawa.
Ay po, kung magkaganon, napaka, napaka, ano naman, maraming maraming salamat, First Lady, kung mapansin mo na rin yung hospital namin.
Mm-hmm. Oo. Oo. Oho. Oo. Anyway, ma'am. Sige po, ma'am. Eh, thank you very much for informing us. O, panawagan po sa mga gusto pong sumali dyan ng mga senior citizen. Kung wala naman po kayong gagawin mamayang alauna, magtungo po kayo dyan sa Senado para pakiusapan ang mga senadores na ipasa na yung Universal Social Pension Fund para sa lahat ng senior citizen.
Pakiusap.
Congresswoman Milagros Magsaysay ng United Senior Citizen Party List, thank you very much, ma'am, for joining us this morning.
Maraming maraming salamat din.
Opo, opo.